Hi guys, nagbulaklak na ang aming mga kiwi. Ayan oh, ang laki talaga ng mga bulaklak nila guys. Ayan. Oh, ang laki ng bulaklak nila guys. At mabango. Pitas tayo ng isa. <laughs> Mm, ang bango. Ayan. So hindi pa ito tinitining ni, uh, not tining, pruning. Hindi pa ito uh, pinopruning ni Mister kasi maghintay siya na magbulaklak kasi alam niya kung saan niya puputulin ang mga branches. Kasi last year, ang dami talaga mga bunga ng mga kiwi. Hindi namin na na pruning ang mga ang mga puno. Sus, ang dami talaga. Oh, isang pungpong dito guys, oh. Ayan. Oh. Gosh. Pitas tayo ng isa guys. Dito tayo, pitas tayo ng isa. Ilagay ko dito sa tainga. Maganda ito. Pitas tayo. Daming bunga. Ayan. <laughs> Ay, hindi man ito ma... Hindi man masangit sa akong dalunggan, oy. Ay, naku. May nakita ako ditong bird's nest, guys. Ayan, oh, a bit messy. Yung maliit na ibon dito ba na tinatawag na blue wren, ito yung nest nila, oh. Ayan. Yung bird's nest ng maliit na ibon. At mayroon ding bunga ang mga hazelnut dito, guys. Mayroon na siyang bunga. Ito yung bunga ng hazelnut, oh. Ayan. Ala, ang dami ditong mga bulaklak, uy. Oh, grabe. Ang daming mga bulaklak ng kiwi. Sus, Ginoo ko, guys, oh. Ayan. Maraming mga bulaklak. Mayroon pa doon. Uy, Ginoo ko. Ang dami. Ang daming mga, ang dami namang bunga ito, guys. Pag mag, ano, mag, magbunga na ito. Ang dami sigurong, uy, Ginoo ko. Yung mga puno ba? Very growing talaga, oh. Grabe. So growy. Ayan. Hala, ang dami din mga bunga ng mga hazelnut. More, more nuts dito, guys. Karon pa ako nakasuroy dito. Ngayon pa lang ako naka, ano dito, nakapasyal. Oh. Sa sobrang busy. Ayan, oh. Mm. Ang laki talaga ng marami kaming mga, marami akong mga veggie garden. So sobrang busy. Uh, ngayon hindi ako muna mag ano, magdadamo sa aking rhubarb garden. Uh, mag-rest muna. Parang parang kaulan na, oh. Nag ano na, very dark sky na gyud. Kasi may ulan ngayon. Nagpredict. Oh. Grabe.
Grabing bunga. Ah, bulaklak. Sus, Ginoo ko. Andoon pa sa unahan. Ang naka ano lang dito guys, kasi every year ako mag, maglagay ng bird netting kasi wala itong cage. Pag hindi namin ito i ano, lagyan ng bird netting ay ubos ito, yung mga bunga kakainin sa mga ibon. Marami mga malaking ibon dito na fruit eater. Okay. Sus, na-surprise talaga ako guys. Marami ng bulaklak. So ganun pala ito ang buds niya. Oh, ito yung buds niya ng kiwi. Ayan. Mm, ganun ang buds niya. Ang ganda niya ng ang ganda ng bulaklak oh. Sa, di ba? <laughs> Nakakaaliw din talaga guys pag doon uh, pag dito ka sa garden maglakad-lakad, magtingin-tingin. So, yun. If you're a farmer or a gardener, kailangan mag-roving ka sa mga garden mo uh, every day. Yan, ganun din ako. Kasi na-busy lang ako uh, kahapon, nag, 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 ano ako, nag-transplant ko sa mga silver beet, and then two days kami nagplanting din ng patatas. Ayan, marami akong mga garden. Dito, veggie garden, so mayroon pa akong mga flower garden. Doon sa loob ng apple orchard, apple orchards, mayroon din akong veggie garden at saka mayroon din akong rhubarb garden. So, ayan. Grabe. Ito yung pinakamalaki na aking, uh, aking garden sa next sa apple orchard, yung new cage namin. Yun ang pinakamalaki na veggie garden. So hanggang dito na lang tayo guys. Maraming salamat.